Grade four. Hi guys! Grade four Bonifacio. Wait lang kasi may sasabihin ako sa grade four Bonifacio. Hi guys! Sa grade four Bonifacio and sa grade four Rizal and grade four delpilar. So, sa mga friend ko sa buong grade four, mahal na mahal ko kayo, lalo na kay Anika and kay Rachel. Just I want to say, we are friendship over. So, wag niyo na tatanungin kung namimiss niya ba ako. Kasi hindi na,
Hindi ka namimiss. Fake plastic. Plastic.
kasi hindi niya naman, kasi hindi ko naman siya kaibigan.
The best is the plastic. The best, the best, the best friend is plastic and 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 going to plastic to plastic over.
Ano ba? Mapabayaan mo sila. So, hindi ko na siya kaibigan. Friendship over na po. Kaya wag niyo na siyang tatanungin kung miss niya ako.
Kapag nakauwi siya, ay Rachel, I miss you too.
Ang namimiss ko lang po ay si Anika Verano.
Ay, teka. Uy, di mo na miss si ano? Christian?
Puro kayo Christian!
Apelido, apelido mo yun?
<laughs> Tapiludo ko yun.
Apelido?
<laughs> Kay Christian, wala akong pake sa'yo. Wala akong pake sa kanya.
Yung humingi sa'yo, talatay.
Guys. Never nang buraot sa akin yun, pero nagigigil ako nun. Eto, gaganunin ko siya. Diba? Diba? So, ka kay Anika Verano po, wag na po siya iiyak. But I promise to you, babalik na at babalik ako. Ito po yung pinsan ko. Dito na po kasi ako sa Candaba. And, bukas na po yung enroll ko! Happy lang po dito. Ang dahilan po na paglipat ko ay wala. Trip ko lang po lumipat. Gusto ko po makasama yung pinsan ko sa school. So, so, sinabi ko po kay Nicole na panood niya to. Sana ipanood po to ni Nicole o ni Martina. Sa mga nakasubscribe sa akin nakaklase ko, sana ipanood niyo to sa klase.
Sarado mo yung bintana mo ito. Ayan, sarado mo yung bintana.
Bye-bye!